Guys, sira yung ating bus ngayon. Ah, ayan, tagilid siya. Airbag niya, ah, butas. Kaya dito nakatambay tayo ngayon. Ito yung mahirap sa airbag, ano? Kapag mabutas yung kanyang airbag, bumigay, hindi talaga pwede itakbo ng ano. Pero ginapang ko pa naman siya. Doon to kanina bumigay, ginapang ko pa siya papunta rito kasi kumagat pa naman yung kanyang kambyo, no? So ayan, tingnan nyo yung bus ko, tagilid, di ba? Tagilid, oh. Tagilid siya. Kaysa dito sa kabila. Ayan. Diba? Oh, mataas dito, mataas. Mataas. Sa kabila, sira yung isang airbag niya. So yun ang mahirap sa airbag, ano? Kapag bumigay, lalo na yung mga malala, mga ano, mga long distance ang biyahe, mahirap kapag airbag. Kasi yun nga, pag bumigay, hindi na talaga pwedeng itakbo. Tagilid na siya. Tagilid, no? At saka yung hangin niya, lalo na pag automatic, maglalak yung kanyang kambyo. So, yun nga, airbag yung gamit natin. Kaya yan, nakatambay tayo dito. Antayin muna natin yung mekaniko na dumating. Ah, di natin alam kung anong gagawin ng mekaniko dyan. So, papalitan muna ng airbag, no? So, yun. Tambay muna tayo dito, mga kabrum-brum. Dahil sira yung unit natin.